Hello everyone. So good afternoon natong tanan, no. So updates mi sa amo ang kakawan, nagsuroy-suroy mi karon kay wa may klase. So ni ataron dinhi sa amo ang kakawan, nagsuot-suot. Akong update, nag-updates ko diri kay di asad ako ang apo nag-uban. Di asang ako ang banana. James. Oh, di ani di ami diri sa amo ang kakawan. So atangi mi ninyo guys sa amo ang pagsuroy-suroy sa among kakawan karon, sa among paghimuon diri. So let's go.
Kani sa role two thousand fifty makamao na ka ni. Di na, di na tayo maglisod pagkaon, no. No.
Katawa tan siya.
<laughs> Oh.
Mm.
Kani ako ni ibili nimo. Anaon ni paggamit oh. No.
Tudloan na mo guys ang amo ang apo sa paggamit sa sarol.
Hmm? Ana.
Kay nindot kaayo ang og labi na ang kurso nimo agriculture.
Mm, ana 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 nito no.
Ah, di kita mga pasmo.
Na. Hmm.
Anaon pagbuhat.
Naon pagbuhat na. Hmm.
Mm. Naon di no?
Pasag ba?
Naon di ay ang sarol.
Na pasasagbot ana. Hmm.
Mm.
Na akong ako akong tudluan sa akong tra- trabaho farmers ba? Ag- ag- agriculture kahibaw na siya. Ah. Ika ko dodong. Ah, gunitin na ako na ibili nimo ha.
Panakaya niya. Kuan lang ni siya, ipatan-aw lang, ipatan-aw lang siya ang among apo ug unsaon pag gamit ang sarol.
<laughs> Ako lang ibili nimo ha. Hmm. Hmm. Na, ano no?
So
Ana paggamit ah.
kita na siya og unsaon paggamit ang sarol. Kay ug adto ta sa lungsod, di man ta kakita og unsaon paggamit ang sarol.
Hmm. No. Ah.
Di ami ron diri sa bukid, nagsuroy-suroy mi sa mga kakawan, kadagko na sa mga kakao eh. Pulos na gid namuhat ang mga kakao. Dagko na kaayo.
Ya, maghawan ko sa saging. Ano ang paghawan doon ano? Hmm. Butang diha. Ya, para malata. Ya. Ah, mo na siya mga mga apo.
Kinahanglan gyud nga ang atong mga kabataan tudloan ginato og unsaon pag panginabuhi
Kay wa na ko sa kinabuhi. Ang akong apo ka mahibaw na sila.
ari sa bukid.
Kaya namo ko ilang gibilin. Nga sarol nga gamay, nga karaan. <laughs> Dungno.
Oh. <laughs>
Dodong, gibilin ako rin sarol gamay na.
Cute kay sarol.
Na, karaan nga sarol. Antik. Muna si antik.
<laughs> Lingo-lingo siya oy, di man day kuno antik.
<laughs> Hmm?
So, lingaw kay mi diri guys sa among pagsuroy-suroy sa amo ang kakawan. Grabe dagkuan na sa mga kakao. Oo.
Sabi naging pagkadakuan na. Ngari oh, pangadto sa ibabaw. Pag ari na ko sa una, sus, gagmay pa ni. Karon, nani daghang mga buwak. Mga buwak sa among mga kakao, oh. Sus, nagsubay-subay sa mga lawas. May bungang uban. Grabe daghan ang mga buwak diri sa mga kakao. Salamat, Lord. Kidagko na kay ang mga kakao. Namuwak nagmaayo. Grabe nindota diri sa mga kakao, dagko na kaayo. Nanay daghan kay mga buwak. Mao mga kakao diri pagsuroy nako nga wa pay mga buwak. Karon grabe nang kadaghan ng mga buwak. Wow. Mm. Ito ni mga bago na mga tinanom. Sus, kadaghang buwak sa ilawom oh. Magsuroy-suroy ta diri, daghan kay mga buwak. Tanan, namuwak na. Praise the Lord. Daghan sa ako ang mga kakao, dagko na kay nga sunahan. Oh, kadaghan. Daghan kayo mga buwak. Sorry, sorry, meron diri kay nakapabor. Wala may klase. Closing nga man. So salamat kay ninyo sa inyong pagsunod kanunay sa ako ang mga videos. Manghinaot ko nga naa jud mo kanunay. Mo like ug mo follow ug mo share mo sa akong Facebook feeds. Thank you. God bless. Bye-bye.